Hello! At welcome sa ating Araling Pilipino Channel. Ito ang kwento tungkol sa kung bakit hindi naliligaw ang mga langgam ni Jojo Briones-Cruz. Ang mga langgam ay kung saan-saan napupunta sa paghahanap ng kanilang makakain. Pero kapag oras na para bumalik sila sa kanilang lungga, bumabalik sila sa nakabibilib na diretsong linya. Kung paano sila nakauuwi mula sa pagkuha ng mga pagkain ay palaisipan pa rin sa mga siyentipiko. Ngayon ay ipinahihiwatig ng mananaliksik na German at Swiss na ang aspeto ng gawaing ito ay gawa raw ng matalas at malikhaing pagkilos. Nalaman nila na ang mga langgam kapag pinawalan sa patag na kalupaan ay nagsisimulang maghanap ng distansya mula sa kanilang lungga. Pinag-aralan ng pangkat ni Sandra Wohlgemuth mula sa Humboldt University sa Berlin ang mga langgam sa disyerto ng Sahara at tinuruang maglakad sa itaas at ibaba ng bundok para kumuhang pagkain. Pinakikita nito na ang mga langgam ay may kakaibang uri ng odometer na nagtatala sa distansya ng lupa, imbes na ang kabuuang distansiya na nalakbay sa taas-babang terrain. Naniniwala ang mga mananaliksik na ang mga langgam ay posibleng mahulaan ang kanilang gagawing pagkilos sa iniisip nilang pahalang na daanan at pagkatapos maitatala ang distansya ng lupa patungo sa kanilang lungga sa kapatagan. Sagutin ang mga sumusunod na tanong batay sa tekstong iyong binasa o napakinggan. Una, bakit nagpupunta kung saan-saan ang mga langgam? Pangalawa, paano sila bumabalik sa kanilang lugar? Pangatlo, paano pinag-aralan ng mga mananaliksik kung paano nakakauwi ang mga langgam? Pang-apat, ano ang kinalabasan ng pananaliksik? At panglima, ano ang posibleng nagagawa ng langgam? I-pause muna ang video at sagutin ang mga katanungang nabanggit. At kung handa ka na ay i-play ulit ang video para malaman ang mga kasagutan. Ganito ba ang iyong sagot? Ang mga langgam ay kung saan-saan nagpupunta sa paghahanap ng kanilang makakain. Bumabalik sila sa kanilang lungga sa diretsong linya. Tinuruan nilang maglakad sa itaas at ibaba ng bundok para kumuha ng pagkain. Nalaman nila na ang langgam, kapag pinawalan sa patag na lupa, ay naghahanap ng pagkain sa pinakamalapit na distansya mula sa lungga. Ipinakikita nito na ang langgam ay may kakaibang uri ng odometer na nagtatala sa distansya ng lupa. Huwag kalimutang mag-like, mag-iwan ng comment, mag-share at mag-subscribe. Maraming salamat po.